Uh, what's up, brothers? Today's videos. Good morning, good morning. Pupunta po kami sa biyanan ko, maghatid ng ano, rabong. Ito. Rabong. Gulay, nasaluyot, para may may maano naman sila ron. Sama kong asawa ko. Hi, hi na kong.
Hi.
Hi. Okay naman nakapanti ka mo.
Kain ako ha.
Pinakain mo na yung mga manok.
Tapos na po, kung kinain sila.
Oh. May iwan ka muna puti ah. Ah. Nabasa ka dyan. Oh.
Ano na, ano?
Ah. Iwan mo na ah. Huwag mong sisirain yung bahay mo ah. Pamumakagkagatan. Huwag mo yung ano yung bahay mo ah. Mababasa ka kung ano ah. Huwag mong sisirain ah. Iwan muna kayo ah. Ito kami sa Alaminos ah. Hmm, kiss na nga ron. Hmm. Hmm. Ang dami mong kuto. Ano tayo naliliguin kita mamaya, ha? Nandiyan ka muna, ha? Hmm. Huwag marami, huwag mo kakaano yung bahay mo. Pamumadadaalan. Hmm? Hmm? Ano yung kuto? Hmm? Yung kuto, ah.
Sangit ata.
Hmm?
Ingat yan, Mario.
Iwan ka muna, ah.
Ingat yan, Mario.
Iwan ka muna, ah. Hmm? Ba't giniginaw ka? Hmm? Ay, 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 ay. Iwan ka muna, tapon, papasyal, punta muna kami kila nanay, ah. Iwan ka muna, ah. Hmm. Oh, ay, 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 ay. Muna.
Sinama natin ngayon eh. Buntis yan eh. Buntis Mario ya.
Ay, ay, ay. May iwan ka muna, ah.
Mar, buntis yan Mario ya.
Oo.
Mga sinama natin buntis yan ya.
Hmm. Huwag mo sisirain yung bahay mo. Iwan ko muna, ah. Ay. Iwan muna. Hmm? Bye-bye. Bye-bye na, bye-bye na. Bye-bye na, ha? Ay, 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 ay. Maiwan ka muna, ha? Ay, ay. Maiwan ka muna, ha? Bye-bye. Hmm. Ay, na ano naman yung isa doon. <clears throat>
Kung anak ko,
Ngayon ka, balbo na. Na? Huwag mo sisirain yung bahay mo, isa ka rin. Iwan muna ah. Iwan muna ah. O, kasi na ko. Hmm. Ano na? Isa. Iwan. Hmm? Iwan muna ah. Iwan ka muna ah. Hmm? Iwan muna ang balbon ko ah.
Paano magunting bata?
Hmm?
Ay, kartip ka pala, kartip.
Hmm. Iwan muna yung balbon ko ah.
Aalis na nga tayo, na ba yung artip?
Hmm, ha? Yung balbon, balbon, balbon. Hmm. Hmm. Iwan muna ah.
Tayo, kartip. Saan yung suklay?
Hmm.
Pero ng suklay na po.
Hmm.
Wait! Wait nang wait eh. Nag-aapurang tao eh. Wait nang wait.
Iwan muna ah. Ay, ay, ay. Ay. Ay, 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 ay.
Nyamot nagpasarap ibayag namot. Oh.
Ay.
Gunting kasi ng gunting eh.
Ay. Iwan muna ah. Hmm. Ay. Hmm. Bye-bye na, bye-bye na, bye-bye. Hmm. Bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye. Oh. Thank you, thank you.